Sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
twenty twenty-five National and Local Elections nagsimula na.
Ang COMELEC hinimok ang mga botante na iboto ang karapat-dapat na mga kandidato.
Tatlong mga lugar sa bansa isinailalim sa red alert status ng N D R R M C.
Online voting para ho sa mga O F Ws nakatakda ng magtapos ngayong araw.
E U observers naman, pinayagan na ng COMELEC na pumasok sa mga voting precincts.
At election watchdog, magpapatuloy daw sa pagbabantay ng vote buying hanggang matapos ang eleksyon.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, May twelve, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five. The Mandate, The Mandate twenty twenty-five. A Brigada News F M special coverage. Coverage.
Mga kabrigada, opisyal nang nagsimula ang twenty twenty-five national and local elections. Ito ho'y pinasimulan sa pagbubukas sa mga voting precincts sa buong bansa kaninang alas singko ng umaga. Para ho sa mga vulnerable sectors, habang ngayong alas siyete ng umaga naman para ho sa mga regular na mga botante. Batay ho sa datos ng COMELEC, tinatayang aabot sa sixty-eight million o higit pang mga botante sa bansa ang boboto para ho sa bagong liderato sa national at local positions. Sa kasalukuyan, nakaantabay naman ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang mga tauhan nito para ho sa seguridad ng mga botante at mga election personnel.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si COMELEC Chairperson George Garcia sa mga botante na bumoto ng pinuno na hindi lang lider kundi mga kandidatong karapat-dapat na mamuno sa bansa. Ayon kay Garcia, sa araw ng halalan ng bawat isa anya ay pantay-pantay at ang bawat boto ay may mabigat na kapangyarihan. Babala ho ng COMELEC, may mga tao o grupong susubukang samantalahin ang kahirapan para ho sa kapangyarihan. Hindi umano tinatrato ng mga taong ito ang pagdurusa bilang hamong dapat lutasin, kundi bilang paraan upang manipulahin ang pag-iisip, katapatan at boto ng taong bayan. Bigyan din ni Garcia na tama lamang natanggihan ang mga panlilinlang at huwag gantimpalaan ang mga nananamantala.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Ilang mga senior citizens na boboto dyan ho sa Rosauro Almario Elementary School sa Maynila, nababagalan sa nangyayaring proseso. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagrereklamo ang ilang senior citizen sa Rosauro Almario Elementary School sa Maynila dahil sa mabagal na proseso ng kanilang pagboto. Ang sistema kasi, kailangan pumirma muna ng waiver mula sa COMELEC ang mga senior citizen upang payagan ng isang kawani na kunin ang kanilang balota mula sa presinto. Pagkatapos nito, saka pa lamang sila makakaboto sa special polling place. Hindi rin agad na ipapasok sa vote counting machine ang kanilang mga balota. Itinatabi muna ito sa isang sealed folder saka palang iaakyat at ipapasok sa V P M mamayang hapon bago matapos ang regular voting hours.
Samantala, ang ibang senior citizen na kaya pang umakyat ng palapag ay piniling maghagdan para agad na makaboto. Sa mga oras na ito, dumarami na ang mga botante dumarating. Mahaba na ang pila sa mga elevator at sa bulletin board kung saan makikita ang listahan ng mga botante at presinto. Naroon din ang mga kawani ng COMELEC upang magmasid at tumulong habang abala rin ang mga volunteer mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa pagtulong sa mga botante naghahanap ng kanilang precinct number. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan para sa The Mandate twenty twenty-five Special Coverage.
Brigada Balita Nationwide.
The Monday, The Mandate twenty twenty-five of Brigada News F M Midterm Election Update.
Itinaas na ho ng N D R R M C ang red alert status sa tatlong lugar sa bansa ngayong araw. Kabilang ho dyan sa Maycar, Western Visayas at Central Visayas. Dahil ho dito, ang mga uniformed personnel kagaya po ng A F P, B F P, P C G at P N P ay kinakailangan i-deploy sa lugar at magbantay sa loob ng twenty-four oras.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman ang Commission on Elections na matatapos na ngayong araw ang online voting para ho yan sa overseas Filipino workers na boboto sa ibang mga bansa. Dahil ho dito patuloy na hinihimok ng mga embahada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa ang mga botanteng Pilipino roon na samantalahin na ang natitirang oras para makaboto ho kayo. Paalala ho ng COMELEC, ang pagboto ay hindi lang karapatan kundi tungkulin ng bawat mamamayan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw ho mga botante sa Tenement Elementary School. Tuloy ang pagdagsa. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Subukan naman natin ang linya ni Brigada Mark Mercano, mga botante sa Barangay Bagong Silang North Caloocan Elementary School. Dumaragsa na rin, Brigada Mark, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Mark.
Go ahead.
Brigada Balita Nationwide.
Pinahihintulutan na po ng Commission on Elections sa mga miyembro ng European Union Election Observation Mission na makapasok sa mga voting precincts ngayong araw. Ngunit paglilinaw ho ng COMELEC, papapasukin lamang sila pagkatapos bumoto at kapag nasa bahagi na ng canvassing.
Paliwanag ho ni COMELEC Chairperson George Garcia, kapag tapos ng magpaboto ang mga electoral boards at oras na para ho sa printing ng election returns at mga ballot review ay pwede na ho silang pumasok. Bukod ho rito, hindi rin ho sila po pwedeng magdesisyon kung gaano sila katagal sa loob ng mga presinto dahil tatagal lamang sila batay sa kung hanggang sila kayang i-accommodate ng mga otoridad. Kung maaalala, hindi ho pumayag ang COMELEC na pumasok ang mga E U observers sa mismong oras ng botohan dahil labag ito sa batas na umiiral sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Puntahan naman natin si Brigada Sheila Matibag. Yung election watchdog daw ho, magpapatuloy pa rin sa pagbabantay ng vote buying hanggang matapos ang eleksyon. Brigada Sheila, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na ng halos isandaang kaso ng vote buying ang naitala ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE para sa local and national elections ngayong araw. Tumaas umano ang bilang na ito noong Biyernes ng gabi. Ayon kay Lente Executive Director Attorney Rona Ann Caritos, ang mga na-monitor nila na gumagawa ng ganitong aktibidad ay mula sa mga barangay hall, bahay ng mga botante at mga last minute na mga pagtitipon. Dagdag pa ni Caritos, bahagi pa rin ng kanilang babantayan ay ang posibilidad na vote buying pagkatapos din ng eleksyon. Ang pagbili kasi anya ng boto ay hindi lang nangyayari bago ang botohan, kundi maging pagkatapos nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag para sa The Mandate twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin ang sitwasyon dyan mga kabrigada sa Barangay Bagong Silang North Caloocan Elementary School. Nandyan si Brigada Mark Mercano. Brigada Mark, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magandang magandang umaga sa iyo, Brigada Glenn, at sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating uh, uh, stasyon ngayong umaga. Ah, uh, Brigada Glenn, dito naman sa Bagong Silang Elementary School sa North Caloocan, sobrang dami ng uh, mga tao ngayong uh, dumagsa dito. Uh, in fact, uh, more or less, nasa expected na twenty-four thousand na mga boboto uh, ngayon dito, mga kabrigada, sa Barangay one seventy-six A Bagong Silang. Ito kasi ang pinakamalaking uh, uh, voter area, voting area. Meron din kasi doon banda sa Santo Niño Elementary School. Ayun naman ay uh, bahagi pa rin ng Barangay one seventy-six pero di na siya. Pero dito sa Barangay one seventy-six, dito talaga ang sobrang dami ng tao talaga, grabe. Uh, well, uh, the usual na na-encounter ng mga uh, botante, yung uh, hindi nila alam kung saan yung presinto nila, tapos yung iba yung mga the usual na mga pangalan nila, hindi nila ma- makita. Pero good thing is, nandito, nandito yung uh, P T C R B, meron na uh, Voters Assistance Desk dito mga kabrigada, kung saan na pagka naka-experience sila at napansin nila may mga ganitong uh, uh, problema, eh, pwedeng-pwede agad silang pumunta dito sa Voters Assistance Desk. Dito lang sa kanilang uh, uh, covered court. Nandito lang mismo sa covered court ang mga staff ng P T C R B, uh, Brigada Glenn. No? Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pasok ng ating mga botante. Uh, expected, no? Ang buong building na ito, buong school, eh, ginamit na ito, utilize, no? twenty-four cluster precincts ito lahat, twenty-four cluster precincts. So all in all, mayroong uh, holding area na isa. So all in all, ang nagamit dito is nasa twenty-five rooms. Dahil nga expected na boboto dito sa one seventy-six A Bagong Silang ay twenty-four thousand, Brigada Glenn.
Maraming salamat sa iyong report, Brigada Mark Mercano.
In the heart of uh, changing lives, ako si Brigada Mark Mercano para sa The Mandate twenty twenty-five ng News F M Special Coverage, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala si COMELEC Chairperson George Garcia naman, nakatakda rin hong bumoto ngayong umaga. Diyan ho yan sa may Banabas Cerca Integra- o Integrated School, diyan ho yan sa Indang, Cavite. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Eksakto alas siyete ngayong umaga, nagsimula na ang regular voting hours para sa ating mga kababayan na boboto para sa twenty twenty-five national and local elections. Ngayong umaga rin, nakatakdang bumoto si COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa Banaba Cerca Integrated School sa Indang, Cavite. Pero bago ito, nag-inspeksyon muna siya sa Silang Elementary School sa Silang, Cavite para sa pagsisimula ng early voting hours kaninang alas singko ng umaga. Sa oras na matapos bumoto si Chairman Garcia, mag-iikot-ikot naman siya sa iba't ibang voting center sa bansa. Kabilang na nga sa kanyang iikutan ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa City para sa P D L voting, Robinson at S M Manila para sa mall voting. Paalala naman ni Chairman Garcia sa ating mga kababayan, bumoto hindi lamang para pumili ng pinuno, kundi upang igiit ang pamumunong karapat-dapat sa ating bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio para sa The Mandate twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News of Vote.
Brigada Balita Nationwide.
Sa may uh, Taguig naman tayo mga kabrigada. Yan ho sa may Tenement Elementary School. Ang mga botante tuloy din sa pagdagsa. Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Glenn, tuloy-tuloy nga ang pagdagsa ng mga botante rito sa may Tenement Elementary School. Kasunod nga ng pagsisimula ng regular voting hours ngayong alas siyete ng umaga, na siya magtatapos naman din mamayang alas siyete ng gabi. Bago pa nga mag alas singko ng umaga kanina ay nagsidatingan na rito sa eskwelahan ang ilang botante para sa early voting, kung saan halos mga senior citizens, mga P W D at mga pregnant mommies ang ating mga naabutan. At matapos buksan ang gate ng paaralang ito ay agad naman ding pinuntahan ng mga botante ang kani-kanilang presinto, habang ilan naman ay busy sa paghahanap pa nito. Pero upang matiyak nga na kahit papaano ay mapabilis at matulungan ng mga botante sa paghahanap ng kanilang presinto, ay meron nang ilang nakadeploy sa loob para tulungan ng mga ito. Bagamat ayon sa ilan nating nakapanayam ay umaasa raw sila na mas magiging maayos ang proseso ng botohan sa susunod na halalan. Dahil may ilan tayong nakausap na napakahirap umano na maghanap ng kanilang presinto. At the same time, may ilan naman na hindi mahanap yung mismong pangalan nila even though na sila daw ay regular na mga botante. At maalala ayon sa COMELEC, pang-anim nga itong eskwelahan na nasa likuran natin sa may pinakamaraming voter registrant para sa halalan ngayong araw. Para in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez para sa The Mandate twenty twenty-five Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong halalan dyan sa may President Corazon C. Aquino Elementary School sa Quezon City. Umarangkada na rin. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Yeah.
Brigada Live Report.
Brigada Gab, Brigada Glenn, habang tumataas nga ang haring araw ay siya namang pagdagsa ng mga botante dito sa President Corazon C. Aquino Elementary School sa Batasan Hills, Quezon City. Pero paulit-ulit na problema sa nawawalang mga pangalan o di naman kaya eh nahihirapang hanapin ang kanilang mga presinto ang karaniwang naitatala sa pagbubukas nga ng twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa isang botante mula sa Barangay Batasan Hills na ating nakapanayam na si Adolfo Limbing, alas kwatro trenta pa lamang ng madaling araw ay narito na sila sa presinto para sana bumoto. Pero pagdating sa polling precinct, laking gulat na lamang nila ng kanyang asawa na wala na ang kanilang pangalan sa listahan. Hindi raw maipaliwanag ng COMELEC kung bakit nawala sa master list maliban sa pagsasabi na hindi na raw sila makakaboto ngayong araw. Ang panghihinayang ni uh, Adolfo Limbing, Brigada Gab, ay uh, umabsent pa naman siya sa trabaho para lang bumoto, pero ang naging problema nga, uuwi na lamang sila na napagod lang. Reklamo pa ni Limbing, ang kanila umanong mga kapitbahay ay eh, apat na eleksyon nang hindi nakakaboto pero hindi naman nawala ang pangalan sa master list. Panawagan nila kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sana raw ay ayusin naman ang sistema dahil karapatan nila ang bumoto bilang isang Pilipino. Sa ngayon, Brigada Gab, ay uh, alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi, maaaring tumanggap ng mga botante ang President Corazon C. Aquino Elementary School para sa mga nagnanais na bumoto at binuksan na rin para sa mga regular voters. Gayunman, magpapatuloy pa rin ang kanilang pagtanggap ng mga senior citizens persons with disabilities, mga pregnant women at iba pang vulnerable sector, pero may inilaan silang mga priority lane. At yan ang latest mula rito sa President Corazon C. Aquino Elementary School sa Quezon City, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Hajji Kaamiño para sa The Mandate twenty twenty-five, Brigada News F M Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Maraming salamat, Brigada Haji. Samantala, ito naman, proseso ng pagboto ng ilang may special needs sa priority polling place sa pinakamalaking voting center sa bansa. Yan ho'y sa Pasig, mga kabrigada, medyo mabagal. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Glenn, medyo mabagal ang proseso ng pagboto para sa mga senior citizens at persons with special needs na itinalagang uh, o sa itinalagang priority polling place sa Nagpayong Elementary School dito sa Pasig City. Ito ang pinakamalaking voting center sa bansa. Ito'y dahil kailangan pang akyatin ng support staff ang kanilang balota sa kani-kanilang presinto. Ayon kay support staff Eileen Morales, may ilang botante pa rin hindi batid ang eksaktong presinto kung saan sila nakatalaga. Kaya inaako ng mga staff ang paghahanap nito bago pa man makuha ang balota. Kapag natukoy ang, na, ang presinto, isa pang staff ang umaakyat para kunin ang balota at matapos bumoto ang botante, inilalagay ito sa envelope na muling iaakyat para ma-feed sa automated counting machine. Samantala, pinapayagan namang makaakyat at bumoto sa kanilang presinto ang mga may special needs na may kakayahang umakyat ng gusali. Samantala, eksakto alas siyete ng umaga kanina nang pinapasok na ang mga regular voters dito sa Nagpayong Elementary School. Magtatagal ang voting hours hanggang alas siyete ng gabi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria para sa The Mandate twenty twenty-five Brigada News from Special Coverage, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpapaalala ang Commission on Elections na ipinagbabawal na nga ho ang pagsusuot ng damit na may mukha, pangalan o numero ng mga tumatakbong politiko ngayong mismong araw ng halalan sa loob ho ng mga polling precincts. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, maituturing itong uri ng pangangampanya na bawal sa araw ng eleksyon, lalo na kung ito ay gagawin ng isang grupo. Anya, kahit hindi intensyon ng botante, maaari itong makasuhan bilang election offense at posibleng makaapekto pa sa kandidatong kanilang sinusuportahan. Payo ho ng COMELEC sa mga botante, magsuot ng simpleng damit na walang anumang simbolo o mensahe na may kaugnayan sa mga kandidato upang makaiwas sa anumang abala.
Brigada Balita Nationwide.
Meron naman pong halos limampu ang arestado ho dahil sa paglabag sa liquor ban dyan ho yan sa Ormoc City. Brigada Jason Del Monte, i-brigada mo!
Brigada Live
Arestado ang nasa apatnapu't pitong individual sa Ormoc City, Leyte matapos na ipatupad ang liquor ban alas dose ng madaling araw kahapon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ramil Amudia, hepe ng City Community Affairs and Development Unit, naabutan ng mga pulis ang mga inarestong individual na sa labas ng bahay at gilid ng kalsada na nagiinuman.
Until now, we will uh, iikot pa rin kami. Baka may nagiinuman pa para pa rin sa kasiguruhan, kasiguridad sa dito sa election natin.
Samantala, sinabi naman ni Attorney Aaron Avila, COMELEC officer, na meron silang sampung sasakyan ng COMELEC kontrabigay na naglilibot sa buong syudad upang hulihin ang sinumang nagbebenta at namimili ng boto. Pero hanggang ngayon, wala pa silang nahuhuli o natatanggap na reklamo hinggil rito.
So, so far, waray pa kami nakukuan na nadadakpan. Amo nga dit amon challenge kinasiring na nga ni N P N P kung pwede kuno sir magsampol kita. Sige, sige, pagsampol kita pero waray man waray man nadadakpan. Makuri man ining maghimo-himo kita istoryan.
Sa seguridad naman, sinabi ni Colonel Amodia na nanatili pa rin generally peaceful ang buong syudad dahil na rin anya sa presensya ng mahigit anim na daang pulis na nakadeploy at mga checkpoint sa borderline. Sa huli, nanawagan ang naturang opisyal sa mga botante.
We must vote yung galing sa puso na walang bahid ba, yung hindi ka, wala kang, walang bayaran, yung galing lang talaga sa puso mo ang iboboto mo.
Mula rito sa Ormoc City, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jason Del Monte para sa The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Special Coverage, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
In the heart of changing lives, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman, Brigada Glenn Parungao, mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of